Ang pinaka-importante na prevention, kasi prevention is better than cure, tama po kayo. Ang pinakamura at walang bayad na gamot para sa tao ay tulog. Kalimitan kasi sa atin, walang tamang oras ng pagtutulog. Yan po ay nakakapababa, no? Guilty ka ba, Raymond? <laughs>
<laughs> Guilty tayo dyan sa kulang na tulog, <laughs> well, trabaho. <laughs>
Yes, no? So, ang dapat lang nun, kung masyado kang stressed sa buhay, grabe ang trabaho mo, bumabawi ka. No, bumabawi ka sa tulog.
Tama.
At pinakamaganda yung natutulog ka dun sa panahon, dapat deep sleep ka na between 12 midnight hanggang alas 3. Pero before that, tulog ka na kasi proseso yan hanggang dumating ng stage 4 yung iyong tulog. So, before 10 o'clock, tulog ka na. Pero kung syempre nagpuyat ka, bumawi ka, no? Bumawi ka ng tulog. Kasi parang computer yan, eh, nire-reboot mo yung iyong katawan. And of course, dapat kagaya nung KathNiel, eh, huwag tayong madidepress.
Oo.
No, kailangan na alam mo i-carry yung stress.
<laughs>
Kasi yung stress, maski anong bitamina ang inumin mo, maski anong tulog at magaganda masusustansyang pagkain ang gawin mo, kapag hindi mo kayang i-manage yung stress, nakakapagbagsak yan ng ating resistensya.
Oo. Oh, kaya nga nakakainggit yung mga in love at happily in love kasi mukhang mas healthy sila kumpara sa mga brokenhearted at nag-o-overthink sa kanilang mga partners, Congresswoman Janette.
Yan, nagiging stress reliever kasi yan. Kaya kay DJ, kay Daniel Padilla, huwag kang mag-alala.
Hmm.
Andito ako. Kung kailangan mo ng doktor.
<laughs> Kaya.